Hello mga Lodi. May dinala dito sa aking motor oh. Mali yung nilagay nila na stator. Ito yung stator nila na nilagay pang X R M. Yung sa kanya ay full wave. Yan oh. Makarelate, full wave yan. Kaya ito, itong may ground, gagawin nating full wave. Ganito lang yung paggawa nito. Hanapin natin yung pinakadulo. Ito double, double, ito double. Kaya hindi ito, hindi tayo kukuha dito. Ito yung, ah, dito tayo kukuha kasi ito yung dulo, ito yung isa. Kunin natin yung ground, yung itong ground, kunin at saka ilagay dito. Kunin to, tanggalin, saka ilagay ito. Ito mga lods, kunin to. Kunin at saka ilipat yan dito. Ito yung ground, ito yung ground, ito yung kunin. Kunin to. Yan, kunin yan. Kunin tong ground. Saka ilipat dito sa kabila. Hindi makaabot. Kunin to kasi ito yung double. Ito yung dulo. Kaya kunin to, itong yellow, dito ilagay yung ground. Yan. Yan, ganyan mag full wave. Ganyan na mga lodi. Full wave na yan, dayon. Full wave na yan. Ganyan lang. Kunin mo lang yung ground, ilagay mo dito sa yellow. Full wave na. Ito na mga lods. Tapos na yung ginawa ko. Yung ground dito at saka yung yellow dito, tinanggal ko. At saka dito ko kina-, kinabit ko yung ground at saka kuan. Ground at saka yung sa yellow, yung sa headlight. Ganyan, huwag na kayong bumili kung nagkamali kayo ng stator. Kasi sayang yung pera nyo. Pwede rin namang gawa ng paraan. Ganyan lang mga lods. Maraming salamat.